So, ayan mga kapugak, for today's video, tayo po ay mayroong home service massage today ng alas tres ng hapon. And then, ayan po, nasa gitna ako ng kalsada at biyahe-biyahe inyong ka-person. So, ayan mga kapugak, please like, subscribe, please like and share and subscribe naman po. Nakikiusap na ako. Isa po akong therapist dyan. Ah, ano na po ako, almost twenty years na po ako nagmamassage mga kapugak. Isa rin po akong derma. Ah, is ano lang, facial po ako. Ayan. Marunong din po ako mag-waxing. Lahat na pwede pong pag-aralan kung gusto nyo pong mabuhay. So, ayan, medyo traffic po dyan mga kapugak. Ah, nandito po tayo sa Lipa. So, waiting po tayo ng at ng di matraffic. Sobrang hirap po ng trabaho ng isang therapist mga kapugak. Hindi nyo po nalalaman kami mga therapist. Oo nga po, medyo malaki po ang kita, may tip, pero sobrang hirap po. Nandiyan na po yung, yung delikado yung biyahe mo, unang-una. And then, pagdating mo pa sa client, hindi mo alam kung anong galing merong client. Pero lahat naman po, masaya po ako dahil mababait ang mga kliyente ko, ang mga request ko. So, ayan, biyahe-biyahe tayo. Mahirap mga kapugak kapag wala kang alam. Yung hindi mo alam kung paano ka mabuhay. Kaya thank you po kay Lord na binigyan niya po ako ng talento. Kasi kung wala po, hindi ko alam kung paano na po ako mabubuhay. Sobrang hirap po ng pinagdaanan ko mga kapugak. Halos kailangan ko lang po talaga maging matibay at matigas. Lagi po akong ganito. Yung alam mo yung kahit anong pakita mong kabutihan sa mga tao, ang sinusukli nila sa'yo. Alam mo yun mga kapugak, sobrang hirap. Sobrang hirap magtiwala. Sobrang hirap na ibigay mo ang lahat. Tapos hindi ka naman na-appreciate. Yun po yun ako mga kapugak. Pero hindi po ako humihingi ng kapalit. Ganito lang po. Hindi ko alam kung saan ako makakarating at pupunta. Tatrabaho ako para mabuhay pero ang hirap po talaga. Sobrang hirap. Araw-araw. Kapag nagkasakit ka, kailangan magtrabaho. Hindi ka pwedeng magpahinga kasi hindi mo alam kung saan ka kukuha ng kakainin. Wala ka namang mahingan ng tulong kapag nagkasakit ka. Sarili mo lang. Sarili mo lang ang makakapagaling sa'yo mga kapugak. Ako ito. Kailangan kong lumaban sa buhay. Kailangan, kailangan.
Ano yung pupunta natin? Bagong kliyente?
Hindi ko po alam.
Hmm.
Talagang ngayon lang ako maghahatid doon.
Ah, okay. Hindi ko rin alam. Tingnan lang natin. Guys, ngayon nandito tayo sa Batangas. Ay, Batangas. Lipa. Ito yung place ng Lipa, guys. Actually, papunta tong palengke. So, papunta siyang palengke, guys. Ayan, S T I College. So, ayan. Ayan yung lugar. So, papunta tayo ngayon for today's video. Pupunta tayo sa ating kliyente. Uh, first time kong client. At hindi ko alam kung kliyente ko talaga or first time. So, ayan yung lugar. So, so marami ditong store. May Jollibee, may McDo, may Ando. Ayan. Kung gusto nyo magpadala, meron dito mapadalahan. Ayan siya, the place. Ayan. So, ayan, for today's video, guys. Yung una kanina, ito yung nauna kong video. Ayan yung place, guys. Actually, marami dito mga Jollibee, McDo. Ano, yung Lipa kasi, parang ano na yun siya, parang Manila. Marami ng mga store, marami mga paninda. Ayan, yan, yan, buko. Ayan. So, madami kayong makikita dyan, guys. Guys. Pero mamaya, pero mamaya, guys, hindi ko na kayo maisasama pagpunta ko sa client ko kasi syempre may private po yun. Private yung ano nila, yung lugar or ano. Tapos na lang mag-aatid po. Thank you, guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Ayan. So, ayan siya. Libre yung ating.
K K B, kakaiba o kanya-kanyang bayad. Ha? K K B, di ba? Kanya-kanyang bayad. Ah. Yan, may mga pet shop oh. Ano kaya maganda kay Mingming? Kakainis.